Tulog-tulog lang. Tulog-tulog lang.
Ako ning gidisturbo aron momata kay aron pakan-on na. Kay wa ni kaon-kaon kay gisumulan sa pagkaon aron pod di ma-high blood. O di gyud momata kay tuog pa. Ganahan sa higdaanan.
Wow.
O, igo ra ilihok ang mga tiil. Wa gyud momata, mata ra ni ron taud-taud basta masuko na ko. Pamani makadungog ni sa akong tingog nga nagsingka na. Kusog na mata na ni kani o wa gyud momata. Arte kay higdaanan duog ni sa iyang busing.
Wow.
Di moskitero pa. Yang busing na isa. Ipadada ni sa iyang busing na isa. Mga higdaanan lami kaayo. Di moskit.